Ates! Eh kung alam ko lang na ako'y aabutin na ng liwanag diyan sa Christmas na iyan, eh di hindi na sana ako nag-attend. Tapos ay, duro kuripot naman ang aking kapalitan ng regalo. Aba ho! Ay sa supot ng McDo. Tapos ang laman ay junior na sisto. O tes, ay ano kayang laman ito sa loob? Ako'y iiyamutin. Kaya man din ay akong makikisali diyan sa exchange gift na yan. Eh, para ako'y laging nalulugi. Taon-taon na lang na ako'y laging ganito.
Oh, boy, sino na bagang naghihiya?
Pag ganitong Christmasan.
Kumarites! Oh, ba? Ay napano ka na? Para ka na na iyang nasuntok. Saan ka galing at inumaga ka na?
Aba! Kumarites. Ako inumaga na. At galing ako diyan sa Christmasan. Kaya man din ako'y tamad na tamad. Eh kung hindi lang talagang masisisanti ka sa trabaho pag ikay hindi nakapag-Christmasan, eh ako hindi atin, Kumarites. Aba! Ay, hingka nga, hingka nga. At huhubarin ko muna itong aking takong ah. At ako'y twenty-four oras nang nakatakong. Ay, nasakit na pati ang aking alak-alakan. Eh, eh. Ay, ibig kong sabihin, Kumarites, ako'y galing diyan sa Christmasan namin. Abi, pero ano baga namang tagal na tagal bago mag-umpisa. Tapos alas otso ng gabi ako pinapunta na doon. Tapos hindi naman pala mag-uumpisa. At alas dose trenta pa nagsimula ang program. Ay, oh ha! Tingnan mo nga ang aking mata. At para na akong nasuntok ng demonyo. Aba! Ay, ito pa, Kumarites. Kaya ako'y nanggagalaiti sa galit. Ay, tingnan mo ah! Tingnan mo ang regalo ko ah! Ano laman na ito ah? At ang pinagbalutan na pati ay pinagsaputan ng McDo. Aba! Oh, tapos may kahon pa din naman sa loob, Kumarites, oh, ah, at sisto. Aba, eh, parang lamayan yata ang inatindan pa nito bago makakuha ng sisto. Olintik. Hinga nga, Kumarites. At aking bubuksan. At titingnan natin kung ano laman.
Oh, ay hala, hala. Sige, Kumarites.
Buksan mo at nang makita ko din kung anong nilalaman ay ang regalo mo. Tes! Ay anak, ay lugi ka nga diyan, honey, Kumarites. At uha ah. Para ka na ang tinipid sa lahat.
Aba! Kumarites! Tingnan mo nga ang laman! At dos days! May halagang twenty pesos lang ito ah! Ay, ang exchange gift namin ay one twenty. Sa makatotal, Kumarites, ay ito pala isang daan ang pinagbalutan. Plus ito pa, naggaling sa McDo. Aba, ay lentek. Ako iiyamot ni ang si Supina. Hingka nga, hingka nga, hingka nga, Kumarites. At kakapupuntahan. Diya ka muna. Ay, wala, sige, Kumarites. Puntahan mo doon si Sopina at itanong mo kung ba't nagpaganayan ang regalo sa iyo. Ano't pantapal sa kuwan ang ibinigay sa iyo? Aba, ay logi ka nga, logi. Hala, sige, sige. Puntahan mo doon. At sabihin mo kung ba't ganayan ang regalo sa iyo. Sige na.
Talagang iiyamot nila ang si Supina ba? Uy, napuyat na nang napuyat sa kakaantay nitong lintik na regalong halagang one twenty. Tapos bibigyan niya ako ng dos days.
O, karas na yan, hingka nga. Hingka, hingka, hingka. Akin susugudin iyan to sa baka inaandiyan pa sa daan. Supina! Aba! Ay, anong regalo mo sa akin? Gandang-ganda ng bigay ko sa iyo, tatlong sulyaw at isang baso. Tapos ay, ang ibibigay mo sa akin ay dos days! Aba, eh, hindi yata nakakatuwa, ani. Biruin mo ito lang ang inatid ko. Diyan sa Christmas na iyan. Tapos mo des, dos days, pang tapal sa ganito ah, ang ibibigay mo sa akin. Ay, ano ka na? <laughs> Huwag kang nagagalit sa akin, Marisa! At anak ay ikay limot. Aba, ay papaliwanag ko pa sa iyo kung bakit iyan lang ang natanggap mong regalo galing sa akin. Maganda nga ang regalo mo sa akin. Kaya talagang maganda talaga at one twenty iyo. Baka nakakalimutan mo, Kumaring Marisa. Ikay may bigayin pa sa akin isang daan kaya twenty pesos na lang ang niregalo ko sa iyo. At ikaw naman eh, pag hindi sisingil nila, hindi magbabayad ay. Kaya nagkusa na ako. Eh, binawas ko na diyan sa regalo mo. Yung utang mo sa akin isang daan. Oba, nakakalimot ka na, Kumarites. Ah, ay binawas mo baga, Kumarites, yung utang ko sa iyong isang daan. Ay sana man lang naman, Kumarites, ay nilagay mo man lang dito yung sulat. At nang hindi ako nagagalit. Aba, ito naman kanina pa ako doon nagagalit. Eh, yun naman pala, iniawas mo na yung isang daan kong nairam sa iyo. Kaya ito na lang ang binigay mo sa akin. Tatanga-tanga ka naman ay.
Merry Christmas! Lintik! Lintik ka din!
Sorry.